Sa bayan guys, so magpa-vlog tayo dito guys at titingnan natin yung mga namimili dito na mga pang New Year guys. Nasa bayan tayo guys, oh. Ayan, nasa Lucena tayo guys. Diba? Ang makikita natin dito sa bayan guys. So ayan, dami mga paninda guys. Kasi mamaya ay Noche Buena na, so kuha lang tayo dito ng mga grabe, sobrang ang daming tao guys, oh. Oh, di ba? Ayan guys, dami ng tao guys. Andito tayo sa bayan ng Lucena. Oh.
Ang kilo, 120 ang kilo, 120.
Ayan, ganito na pag ano dito sa Lucena guys, pag ganito ang petsa ano, 31, ang dami talagang namimili at dagsa mga tao dito guys. Dagsa ang tao ngayon guys na namimili dito sa bayan ng Lucena. Ayan. Ayan guys, oh. Ito yung ano pamilihan na panlungsod ng Bagong Lucena. So let's go. Tara. Kukuha lang tayo dito ng ano guys, video guys. Ayan oh. Ang daming tao talaga guys, dagsa ang tao dito guys. Ito yung bayan ng Lucena guys. Dito, ito yung mismong city ng ano Lucena. Ayan guys, oh. Sobrang dami ng tao guys. Ubas dito guys. Ayan. So ang isang kilo nito ay 30 lang oh. 30 ang kilo ng dalandan. So dadaan tayo dito guys. So ayan, dadaanan natin ito guys. Dito tayo ngayon sa bayan ng Lucena guys. Ang dami mga prutas tayo guys. Ang makikita natin dito na nagtitinda ano sa tabing kalsada guys, oh. Ayan. So ganito karami ng tao pag ganitong araw. Pag ganitong araw, oh, patapos na ang buwan ng December 31 guys. Kasi nga namimili sila para mamaya sa kanilang Noche Buena pagsalubong ng bagong taon. Ayan guys, oh, daming prutas guys.
Hey, shout out, shout out! Shout out!
Thank you. Ayan guys, oh. Fresh na fresh ang mga prutas.
Dito guys. Daanan natin sa camera guys.
Ate, kuya.
Ate, ayan oh. Oh, di ba? Ang daming tao. Sobrang dami ng tao guys. Ayan, ganito dito sa bayan ng Lucena. Tinagsa ng tao ang bayan ng Lucena guys. Grabe oh. Ayan guys oh. Tingnan nyo guys. Sobrang dami. So nag-umpisa na ang ingay guys. So wala pang ano, mamayang gabi. Grabe ang Jollibee Lucena. So libutin natin ang buong Lucena guys, ano. Ayan.
20 lang, 20 lang, 20 lang. 20 lang ang lati na rin. 20 na, 20.
So pagpasok natin dito, grabe, siksikan yata ang tao dito guys. Ayan guys oh. Grabe, ang daming tao guys. Sobrang dami ng tao dito guys. Tingnan nyo guys, siksikan ng mga tao guys. Sobra. Papasok tayo dito guys sa mga paninda na may mga kakanin ano. Hindi pa natin nalibot ang buong bayan ng Lucena. Dito pa lang tayo sa ano. Ayan guys. Grabe. So bali, ikot lang tayo dito guys. Ito, may mga kakanin dito. Ito yung mga cart dito sa kakanin guys, paninda. Andun sa down floor. Ayan, isda na yun dyan oh. Oh, di ba? Merry Christmas po, Happy New Year. Ayan guys, so dami kakanin dito guys. Yan, dito lang yan sa Lucena oh. Ayan.
Salamat.
So let's go guys, tara na. Oh, grabe guys oh. Papasok naman tayo dito guys.